Sa mapagpalang umaga mga kalaboy, at magandang umaga sa mga subscriber, mga viewers, at sa mga O F W, kahit saan man sulok ng mundo. Magandang umaga, magandang umaga po sa ating lahat. At yun mga kalaboy, dito po ako ulit sa aking pinagtataniman. At i-update ko ngayon yung ulit yung ating pinagtataniman. Samahan niyo ako ngayon mga kalaboy. Yun mga kalaboy, dahil nga nung nakaraang Sabado, naggamas lang ako dito dahil tinanggal ko lang yung mga ano, yung matataas na damo. At yung mabababa hindi ko inano dahil mahirap mahirap gamasan, mahirap uh, damuhan kasi kapit na kapit yung yan, katulad yan, oh, uh, carabao grass na yan. Ang gagawin ko niyan mga kalaboy, uh, i-sprayhan ko na lang nung pampatay ng damo. Ngayon, hindi ko hindi ako makapag ano kasi pumunta ako doon kila paring Nero, Nilo para hiramin ko yung susi kasi yung mga gamit nga nandiyan sa loob. Ngayon, hindi natin nabutan si paring Nilo dahil hinatid daw yung asawa sa Divisoria at saka diretso ata namili na ng paninda niya. Ngayon, ah, baka mga mamayang tanghali, nandiyan na siya, pupuntahan natin. Kaya waiting lang tayo ngayon kung anong gagawin natin ngayon. Kasi yun ang plano ko dito, bobombahan ko na lang to ng pampatay ng pampatay na sa damo. Para kasi pag ginamas natin yan, ang tagal. Ang hirap pati, ang tigas ng ang tigas ng lupa. Tapos ang pag-asa ko na lang dito kalaboy, dahil may tanim nga ako ng kalabasa, yun magaganda. Dahil nung nakarang ano, nilagyan ko ng abono. Ngayon medyo magaganda na yung tubo. Sana dito maka, kahit paano makabawi tayo, makakuha mo lang ng magugulay. Tapos yung sa talong nga, wala, ano lang, parang dalawang beses lang tayo nakakuha ng bunga na gulayin. Tapos yung gabi naman, yung gabi maganda, magaganda sana. Ang problema, may nangunguha, Kinukuha nila yung sa talbos. Di pangit na. Ako nung kumuha ko nung panggulay dyan, sa baba ko kinukuha. Hindi ko kinukuha yung talbos para meron meron ulit na sisibol. Meron nanguha, yun, tinat tinatabas pa. Diba grabe naman yung ano. Nanginabang na nga sila, piniperwisyo pa. Diba mga kalaboy? Hindi man lang nila iniisip yun. Okay naman manguha dyan. Basta sana isipin nila mapagkukunan pa sa susunod. Wala eh. Sa talbos mismo kinuha, tapos tinabas pa. Ah, di ba? Pabubuhay pa rin yan pero matagal. Yun ang ewan ko lang sa mga ano, eh, hindi nila naisip na pinakinabangan rin nila yung ano, dapat wag naman sanang ganun para isipin nila meron pa, makakakuha pa sila sa susunod. Pag pumunta tayo kay Paring Nilo, mamaya pupunta natin si Paring Nilo para makahiram tayo ng susi kasi hindi tayo makakuha ng gamit dyan pag walang susi. Hindi natin mabubomba itong ano, yung damo. Dahil bukas uh, mag magra-rides naman ako bukas. Kaya ang ano ko, isang araw lang dito tapos isang araw rides para may panibagong content naman ako sa inyo para hindi kayo manawa sa content ko na palagi na lang ako dito sa Kubo. May ibang lugar naman akong para may bagong makikita rin kayo. Yun mga kalaboy, update na lang po ulit mamaya. At yun, pag nakuha na natin yung susi at papakita natin yung kung ano ang gagawin natin dyan sa damo. Yun mga kalaboy, magandang hapon. At yun nga, umulan. Mga kalaboy, hindi ko na-sprayhan ng pampatay ng damo yung ano, kasi hindi nga uminit. Naantay ko na uminit, kaso nga lang makulimlim siya, hindi nagpakita yung araw. Hanggang sa ngayon, umulan na, umulan na. Ang ginawa ko na lang mga kalaboy, ah, yung mga matataas na damo, yun pa rin ang pinutol ko para hindi siya na tumaas-taas ng ano. Kasi itong mga carabao grass na to, mahirap ano to ha, mahirap gamasan at dikit na dikit sa lupa. Kailangan iyan ang ano sana, bubumbahin ko ng pampatay ng damo para hindi na umulit-ulit yan. Yun nga, yun mga kalaboy, oh, umuulan.
Yun mga kalaboy, yung ano natin, yung sili at talong natin, wala nang pag-asa. Di na tayo makakuha ng bunga doon. Dahil wala nang bunga. <laughs> Wala naman tayong makukuha na bunga. Kaya wala na tayong pag-asang makakuha pa ng bunga. Pa-, parang ano na eh, papatay na yung talong saka sili. May bunga naman, kaso nga lang mga yung maliliit, tapos ano yun tawag doon? Ah, bumaluktot. Yun, maliliit siya. Tsaka yung talong, tiningnan ko, tiningnan ko yung mga puno, may mga ano, may mga uod pa rin. Kaya di na, kaya di ko na ano, dito na lang ako, ang inaasahan ko na lang dito yung kalabasa. Sana yung kalabasa doon tayo makabawi. Yung tsaka maganda yung ano niya, tubo. Yun na lang ang inaanuhan ko. Tsaka yung balinghoy saka yung bung, uh, San Fernando, Gabi San Fernando, yun na lang ang inaantabayanan ko dito na umangat sa damo. Yan ang ano ko, kasi pag hindi ko anuhan to, alalayan na para makaangat siya sa ano, kung pababayaan ko na yung damo, ganyan, wala, hindi makakaano yung mga tanim na balinghoy saka gabi San Fernando. Kaya yun ang aalalayan ko. Kaangat lang siya, okay na. Babayaan ko na yan, no, mag ano, at ano na lang, papasyal-pasyalan ko na lang. Kasi wala naman tayo makukuha ng bunga ng ano eh, talong eh. Ano pa man ang ano natin dito, yun na lang, at titingnan, tingnan-tingnan lang na natin. At yung mga damo, para yung damo hindi na kumapal pag nang bumalik sa dati. Kasi ang sa umpisa pa lang, ang hirap na nang inabot natin, tapos pababalikin natin sa ganun pa rin sa kapal ng damo. Diba? Panibagong hirap na naman nun. Kaya yun mga kalaboy, at yun lang ang update ko sa inyo. Pero papakita ko pa rin sa inyo yung talong. Yan mga kalaboy yung talong. Oh. Yan. Puro ano lang siya, puro may bulaklak siya, may bunga, maliliit. Pero wala na, hindi katulad nung unang ano siya. Nagtampo ata kasi 'di ba binumba, binumba ko ng ano yan, ng pangpatay ng mga insekto at saka yung inabanuhan ko. Mali lang yung pagkakaano ko ng abo, ano yung pam, pag, pampatay ng insekto kasi mainit. Eh, maano pala yung ano, dapat hapon ko pala inano yun, yung walang init. Kaya palagay ko doon siya na ano, nagtampo. Kaya yun, di na tuloy nagbunga. Mayroong mga bulaklak. Tapos yun, kaso nga lang sinisira na ng mga ano, maraming maninira. Yan. Tapos yung ano natin mga kalaboy, yung gabi naman natin, mayroon kumukuha. Ang ano ko naman doon sa kumukuha, sana hindi yung talbos ang kinukuha niya. Dapat doon sila sa ano, katulad nung kinukuha ko dito, ako kumukuha sa tawag yan, dahon. Yung dahon, yung hindi doon sa talbos, kasi pag sa talbos, matagal na ulit ang susunod na ano. Ano, di ba dati ang ganda niyan, ngayon wala. Yan, yan na lang ang itsura ng ano yan, dahon niyan. Tapos pinagtatanggal ko yung ano, yung mga magulang, may tuyo. Kasi ang kinuha nila yung ano talaga, talbos. Ay, grabe naman tong ano, yung mga nangunguha dito. Di man lang inisip nila na para madaling magtalbos. Tapos yung ano, yung sitaw mga kalaboy, yon, wala rin, mahina din. Ay, hindi ko na ano, may, may bunga siya pero maliliit. Tapos yung okra yun, oh, maraming bunga siya, tumigas na. Tapos yung sili mga kalaboy, yan ang sili. Hmm, wala na ang pag-asa ng sili. Ganyan na lang talaga. Yan. Yan ang sili. Nanuhan ko na lang yan at kung ano pang maitatanim ko dyan. Kasi kailangan kasi mga kalaboy yung talong saka yan sili. Kailangan kasi yan araw-araw na aalagaan mo, na bibisita mo. Eh, tayo naman mga kalaboy, Sabado Linggo lang tayo dito eh. Kaya inanuhan ko na lang ng balingoy. May ano yan mga kalaboy, may mga balingoy. Yan. Balingoy. Tapos yun nga ang inano ko, yung kalabasa. Yan na lang. Magaganda yung ano, tubo ng kalabasa. May sampung piraso ata yan. Inano ko yan dyan. Pinaikot ko. Yun na lang yung ginamasa natin dyan mga kalaboy, yung matataas lang ang ano. Yan ah. Yan, yan mga kalaboy, yung mga karabaw gas. Yan. Yan ang gusto kong anuhin ng ano, yung pampatay na pampatay sa damo. Yung chemicals. Kasi ang hirap tanggalin yan. Tapos ang dali-dali tumubo.
Yun mga kalaboy, at hanggang dito na lang ang ating vlog at wala rin kasi tayong, hindi tayo nakapag-vlog kanina dahil ang inaantay ko nga yung ano, init para i-ano ko sana yung ma-sprayan ko sana ng pampatay sa damo yung sa Carabao grass. Kaso nga lang, hindi man nagpakita yung init, eh yung araw hanggang sa umulan na. Yun mga kalaboy, hanggang dito na lang. At shout out sa lahat ng mga solid kong mga taga-suporta ng Kalaboy H T V. At sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta. At shout out sa lahat ng mga subscriber at sa mga viewers at sa mga O F W. Shout out po sa inyong lahat. At sana lagi kayong mag-iingat at lagi kayong gabayan ni Lord sa anumang mga ginagawa ninyo. Yun mga kalaboy, hanggang dito na lang.